Naniniwala si Senador Sherwin Gatchalian na ang naging desisyon ng Korte Suprema ang magiging gabay ng gobyerno ng Pilipinas sa anumang joint exploration na papasukin sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Dineklara kasi ng kataas-taasang hukuman na unconstitutional ang anumang joint exploration na gagawin ng Pilipinas kasamang ilang bansa tulad ng China at Vietnam kung saan nilagdaan noong taong 2005 ang pagpapayag sa pag-aaral at paggalugad sa posibleng langis o yamang dagat sa West Philippine Sea o sa may South China Sea. Sa ngayon kasi, iginiit ni Gatchalian na wala pa naman nagaganap na joint exploration o agreement dito sa pagitan ng China at Pilipinas sa kabila na may nagaganap na pag-uusap. Ayon kay Gatchalian, mayroon lamang na understanding sa pagitan ng gobyerno at China sa planong joint exploration. Kung personal na tatanungin, aniya ang senador ay pabor siya dito sa joint exploration para mapakinabangan ng Pilipinas sa yamang dagat sa ating mga nasasakupan, partikular na sa usapin sa enerhiya. Subalit ayon kay Gatchalian, tila ang inilabas na desisyon ng Supreme Court na tanging ang gobyerno ng Pilipinas lamang dapat na magsagawa ng exploration sa West Philippine Sea ay magiging gabay ngayon ng anumang hakbang sa plano ng ating teritoryo sa West Philippine Sea o South China Sea. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.